Habal, kuya?
Ha?
Mahabal ka?
Saan ka?
Medical City lang.
Medical City? Ah, sige. Wala kang masakyan.
Wala, marami yung pasyente ngayon, kaya maaga, kailangan na doon na ako.
Medical City.
May Mercury.
Ba't di ka nag-book na ng ano, ng motorcycle taxi?
Saan yun?
Yung ano, yung Joyride, Angkas, tsaka Move It.
Eh, wala akong ano eh, wala akong apl- apl- application na ganun. Wala na kasi sa countryside eh, wala na mga habal eh. Doon ako sumasakay eh.
Ah, ang totoo niyan, ma'am, hindi ako habal, ma'am.
Ano po kayo?
Naghahatid ako ng libre.
Ah, ay,
Dito, ma'am?
dito na lang. Naman. Patanggal, kuya.
Ah, ah, okay. Ito ang gamit mo, ma'am. Ito yung gamit mo, ma'am.
Sandali lang, sandali lang.
Okay na yan, ma'am.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ayoko ng ganun.
Ay, okay na yan, ma'am.
Sige, pa, sige, pamerienda mo.
Hindi ako naniningil, ma'am. Okay na yan, ma'am.
Pamerienda.
Hindi na, ma'am. Hindi na, ma'am.
Correct.
Ibigay mo na lang sa iba, ma'am.
Sige na, pamerienda mo na.
Sige na, ma'am. Ah, okay na yan, ma'am. Okay na, hindi ako tumatanggap, ma'am. Eh. Okay na yan, ma'am. Mahalaga umabot ka sa trabaho mo.
Salamat.
Okay po. You're welcome po.
Oh, salamat.